Good morning guys. Dito tayo ngayon sa likod, no? Gaya ng dati, routine natin sa umaga ito, nagdidilig tayo. So ayan, kung nakikita nyo, ang lalaki na ng ating mga sorghum. Sorghum po yan. Ito medyo hindi makalaki kasi pagka ano, inaano ng pusa. Yung kinakain-kain nila yung dahon. Di ba nakikita niyo yung mga pusa minsan sa umaga o kaya sa hapon? So kinakain nila yan, nginangat-ngat-ngat nila yung dahon. Pero ayan, nakikita nyo malalaki. Tsaka kung napapansin nyo, no, sa hindi pa nakakakita ng puno ng sorghum, parehas lang po sila halos ng katawan ng mais. Ang kaibahan lang ho nila, kasi yung bunga ng mais eh sa katawan tumutubo. Ang sorghum po sa pinaka dulo. Yung parang nila, yan nilalabasan ng bulaklak ng katulad niya, yung nilalabasan ng bulaklak ng mais. Diyan yung mahaharvest yung pinakabunga ng sorghum. Ang kaibahan nila. Yun ang kaibahan nila sa ano po, sa mais. Ayan po, may mga bunga-bunga na yung mais natin dyan. So, ang ginawa po natin ngayong umaga, para po makalaki ng mag-ayos yung bunga. Ayan, nakikita niyo yung bunga ng ating mais. Ito po, nilagyan na natin sila ng pataba. Ayan, kung nakikita niyo, kulay puti. Nilagyan ko muna sila ng pataba para maihabol natin, gumanda yung ano ng bunga. So nilagyan ko muna sila ng pampadagdag na ano, para makalaki ng ayos yung bunga nila. So kahit saan pong halaman, yun po ang dapat natin ginagawa, no? Pagka yung namumunga na sila or nag-i-start na magbunga, dapat po nilalagyan natin o pinapalo upan natin sila ng mga fertilizer o kahit anong klase na abono, ba kahit yung tatawag natin na organic fertilizer o no, basta ho fertilizer na makakadagdag ng tulong para sa ating halaman na inaalagaan para mamulaklak sila at mamunga ng marami.
So ayan ho, nilagyan na natin sila ng abono para ho ano tayo ng ano, maganda-gandang bunga at saka binhi. Ayan. So ganyan ho ang sa sorghum, sa dulo sila ng ano mga kuko. Pagka ano ho, update naman natin, mapapakita ko sa inyo yung bunga ng sorghum kapag ka tayo ay mag-aani na. So ano sa ayan ho, ginawa natin ay ilalagyan natin muna sila ng mga pataba. Sa ganun ay makakuha tayo ng magandang bunga na pwede natin binhiin, kasi magbibinhi ako dito ng siguro kahit mga 5 puso pa, o yung 5 ano ng mais, marami na ho yun pagka naitanim natin dito. Kasi maliit lang naman tong pwesto na pinagtataniman natin. So marami na pagtataniman ng ano na yun. Marami na yun kapag ka itinanim. Ayan ah. Ayan o, ginawa ko siya ng parang balon-balon. Kasi medyo pababa tong ano, pinagtaniman natin na lugar na pinagtaniman natin ng mais. So, ang purpose ko niyan, nandiyan sa mismong puno nila yung pinakatubig, hindi makakatakbo. So masisipsip na maigi ng ugat nila yung abono at saka yung tubig na ating pinandidilig sa kanila araw-araw. O, hello guys, diba?
So, ayan guys, na ano na natin sila. No? Teka lang ha. Ayusin na natin ito. Ayan. So, ayan, paliguan natin. So, ayan po, ang ating mga mais. Kita nyo, malalaki na. At by next month, meron na tayo maha-harvest dyan. So, ayan po. Maraming salamat po sa panonood at sa walang sawa niyong pagtangkilik sa aking FB page at YouTube channel. Maraming salamat po at God bless.